mamasipag oh, <laughs> huwag ganyan pasinan yan guys toh pansin lang yan tunyari lang, si <laughs> <Hello, guys. laughs> lang yan sipag sipagan hello guys tunyari si guys sipag sipagan guys nice. Hello, guys. My Facebook, Facebook account, YouTube channel, TV Brago, and TV TV God. natin guys nama na mabuti ang ating lababo para malinis. Pero maniwala guys. Kung <laughs> nga rin yan. Pag-alala nga, kunyari. guys. Guys. Para mapansin niyo siya. sila malinis sa ating kusina. Para kinabukasan, malinis na, wala ka nang gagawin. Wala pa kami sariling tubig, guys. Igit-igit lang, guys. Igit-igit lang, guys. Igit-igit lang kami, guys. Wala kami sa ribing tubig. Kung yan, guys. Nag-shower na kami, guys. <laughs> Nasaan yung shower, one, Sa labas. Sa all may shower. May shower na kami, guys. Pag-umulan. shower kami, ulan. guys. Galing sa ulan. kasi sa ulan. Tulok ng bubangan shower guys. Pag umuulan guys, meron po kami shower. Pero pag wala ulan guys, wala rin kami shower. <laughs> Bye!